So magandang araw mga bossing. Yayamang walang pasok ngayon, samantalahin po natin yung pagkakataon. Ayan, pag-usapan po natin yung ukol po sa tupad at Akap. Ayan, itanong po natin isa-isa yung ating mga katanungan. Pero para hindi po tayo maging bias mga bossing, ay hindi po ako yung sasagot. Magtatanong lang po ako. Yung sasagot po ay isang A I, ito po ay C C C. C C C ay madadownload po natin yan sa Play Store. Kung gusto nyo po, i-download nyo rin po yan para makapagtanong po kayo. Yung unahin po natin ay yung ukol po sa tupad. Ayan, nag-ano na po ako dito ng mga listahan ng maaari o pwede nating itanong o nararanasan po ng marami. Ano? Tatanong po natin isa-isa kay C C para maliwanagan po tayo. Ano? Magsisimula na po tayo magtanong ano mga bossing. Ayan, subaybayan po natin. So ito po yung una po nating itatanong mga bossing kay C C. Ano ang ibig sabihin ng tupad ng dole at sino-sino ang dapat makinabang o maging beneficiaries nito?
Ang Tupad ng Dole ay tumutukoy sa tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program ng Department of Labor and Employment sa Pilipinas. Ang Tupad ay isang programa na nagbibigay ng pansamantalang trabaho sa mga manggagawa na nawalan ng trabaho o hindi sapat ang kita dahil sa mga pangyayari tulad ng pandemya, kalamidad o iba pang krisis. Ang layunin nito ay tulungan ang mga manggagawa na makahanap ng trabaho at kumita ng pera habang naghihintay ng mas permanenteng trabaho. Ang mga dapat makinabang o maging beneficiaries ng Tupad program ay ang mga disadvantaged displaced workers na kinabibilangan ng household helpers, drivers ng jeepney, public utility vehicle, at ride-hailing apps, mga may-ari ng maliliit na negosyo, vendors, at dishwashers, senior citizens na kaya pang magtrabaho, independent contractors. Ang mga hindi karapat-dapat sa programa ay ang mga sumusunod. Mga nakikinabang na sa ibang programa ng gobyerno tulad ng Dole's Camp, Yagaya L C S, at mga tumatanggap ng tulong mula sa Department of Agriculture. Mga wala pang labing walong taong gulang dahil sa batas laban sa paggawa ng bata. Ang Tupad program ay nagbibigay ng iba't ibang benepisyo, kabilang ang sahod na batay sa regional minimum wage, trabaho sa loob ng isa sero hanggang tatlumpu araw, personal accident insurance, mga kagamitan para sa community work. Ang Tupad program ay isang mahalagang programa ng gobyerno na tumutulong sa mga manggagawang Pilipino na makaligtas sa mga krisis. Ito ay isang paraan upang maibsan ang kahirapan at maitaguyod ang pang-ekonomiyang pag-unlad ng bansa.
So ayan ano mga bossing, halos nasagot na yung ating tanong ano. Pero isa-isahin pa po natin para mas maliwanagan pa po tayo ano. Ito po yung pangalawa po nating tanong. Sino ang dapat mamili kung sino ang magiging beneficiaries nito?
Batay sa mga search results, ang pagpili ng mga beneficiaries ng Tupad program ay isang collaborative effort sa pagitan ng DOLE. Ang DOLE ay ang pangunahing ahensya na nagpapatupad ng Tupad program. Sila ang may pananagutan sa pagtatakda ng mga pamantayan para sa pagiging karapat-dapat at sa pag-apruba ng mga beneficiaries. L G Us, ang mga R E I ay nagtutulungan sa DOLE sa pagtukoy at pagpili ng mga beneficiaries sa kanilang mga lugar. Sila ang may direktang pakikipag-ugnayan sa mga mamamayan at kaya nilang masuri kung sino ang talagang nangangailangan ng tulong. Mga opisyal ng Kongreso, ang mga opisyal ng Kongreso, tulad ng mga kongresista, ay maaari ring magkaroon ng papel sa pagtukoy ng mga beneficiaries sa kanilang mga distrito. Sa madaling salita, ang pagpili ng mga beneficiaries ng Tupad program ay isang proseso ng pakikipagtulungan sa pagitan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga opisyal. Ang layunin ay matiyak na ang mga taong talagang nangangailangan ng tulong ang makikinabang sa programa.
So ayan po yung pangalawa nating tanong ano mga bossing. Ito, dito na po tayo sa ating pangatlong tanong. Kung naging beneficiary na ako, na, pwede ba akong maging beneficiary uli? Gaano katagal?
Ang Tupad program ay isang pansamantalang programa na naglalayong tulungan ang mga manggagawang nawalan ng trabaho o hindi sapat ang kita. Dahil pansamantala lamang ito, hindi ka agad makaka-apply ulit sa Tupad program pagkatapos mong makatanggap ng benepisyo. Walang nakasaad na tiyak na panahon kung kailan ka maaaring mag-apply ulit. Ang DOLE at ang mga R E I ang may pananagutan sa pagtatakda ng mga patakaran at pamantayan para sa pagiging karapat-dapat sa Tupad program. Upang malaman kung maaari ka nang mag-apply ulit, pinakamagandang makipag-ugnayan sa DOLE o sa R E I sa iyong lugar. Maaari silang magbigay ng impormasyon tungkol sa mga patakaran at pamantayan para sa Tupad program sa iyong lugar.
So ayan yung pangatlo ta- nating tanong ano mga bossing. Punta na po tayo sa pang-apat. Totoo bang isang taon muna bago makasali uli?
Wala akong nakitang opisyal na impormasyon mula sa DOLE na nagsasabi na isang taon ang dapat maghintay bago maka-apply ulit sa Tupad program. Ang tiyak na patakaran para sa pagiging karapat-dapat sa Tupad program ay maaaring mag-iba depende sa R E I at sa mga pangyayari. Para matiyak, pinakamagandang makipag-ugnayan sa DOLE o sa R E I sa iyong lugar.
So ito, panglima na yung ating mga katanungan ano mga bossing. Kung isa akong beneficiary ng Tupad, pwede ka ba nilang alisin or no payout?
Sa kasalukuyan, wala akong nakitang impormasyon tungkol sa pag-alis o pag-no pay out ng mga benepisyaryo ng Tupad Program. Ang Tupad Program ay isang pansamantalang programa na naglalayong tulungan ang mga manggagawang nawalan ng trabaho o hindi sapat ang kita. Ang pag-alis o pag-no pay out ng mga benepisyaryo ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa kanilang kakayahang makahanap ng trabaho at kumita ng pera. Upang malaman ang tiyak na patakaran tungkol sa pag-alis o pag-no pay out ng mga benepisyaryo ng Tupad Program, pinakamagandang makipag-ugnayan sa Dole o sa Rail sa iyong lugar.
So ayan mga bossing, ayan po yung sagot ni Sisi. Ah, punta na po tayo sa pang-anim. Ilan ang pwedeng maging beneficiary ng tupad sa loob ng isang pamilya?
Sa kasalukuyan, wala akong nakitang impormasyon sa mga search results na nagsasabi kung ilan ang pwedeng maging beneficiary ng Tupad sa loob ng isang pamilya. Ang mga search results ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga benepisyo ng Tupad Program, ngunit hindi binabanggit ang anumang limitasyon sa bilang ng mga miyembro ng pamilya na maaaring maging benepisyaryo. Para sa mas tumpak na impormasyon, pinakamagandang makipag-ugnayan sa Dole o sa Rail sa iyong lugar.
So punta na po tayo sa pangpito mga bossing ha. Pangpito na po tayo. Ito po yung ating katanungan kay Sisi. Pwede bang sumali sa tupad ang walang asawa o pamilya?
Batay sa mga search results, walang direktang impormasyon kung pwede bang sumali sa Tupad ang walang asawa o pamilya. Ang mga artikulo ay nagtutuon sa mga benepisyaryo ng Tupad Program, ngunit hindi binabanggit ang katayuan sa pag-aasawa o pamilya bilang isang pamantayan sa pagiging karapat-dapat. Gayunpaman, ang Tupad Program ay naglalayong tulungan ang mga disadvantaged displaced workers, na nangangahulugang ang pangunahing pamantayan ay ang pagiging manggagawa na nawala ng trabaho o hindi sapat ang kita. Kung ikaw ay isang manggagawa na nawala ng trabaho o hindi sapat ang kita, maaari kang maging karapat-dapat sa Tupad Program, anuman ang iyong katayuan sa pag-aasawa o pamilya.
So ayan mga bossing ha. Pwede na po tayo mag-ano sa pangwalo. Ito po yung ating katanungan kay Sisi. Pwede bang maging beneficiary ng tupad ang minor de edad?
Sa kasalukuyan, walang nakitang impormasyon sa mga search results na nagsasabi kung pwede bang maging benepisyaryo ng Tupad ang mga menor de edad. Ang mga search results ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa iba't ibang paksa, ngunit hindi binabanggit ang anumang patakaran tungkol sa edad para sa Tupad Program. Dahil sa batas laban sa paggawa ng bata, malamang na hindi karapat-dapat sa Tupad Program ang mga menor de edad. Ang Tupad Program ay naglalayong tulungan ang mga manggagawa, at ang mga menor de edad ay hindi karapat-dapat na magtrabaho.
So pangsiyam na tayo mga bossing. Pwede bang sabay na maging beneficiary ng tupad program ang mag-asawa?
Sa kasalukuyan, wala akong nakitang impormasyon sa mga search results na nagsasabi kung pwede bang sabay na maging benepisyaryo ng Tupad program ang mag-asawa. Ang mga search results ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa iba't ibang paksa, ngunit hindi binabanggit ang anumang patakaran tungkol sa pagiging karapat-dapat ng mag-asawa sa Tupad program.
So ayan. Nandito na, dito na tayo sa pang-sampung katanungan. Pwede bang maging beneficiary ng Tupad program ang mga senior citizen?
Pwede. Ang Tupad program ay naglalayong tulungan ang mga manggagawang nawala ng trabaho o hindi sapat ang kita at walang direktang pagbabawal sa edad para sa pagiging karapat-dapat. Mayroong mga halimbawa ng mga senior citizen na nakikinabang sa Tupad program, tulad ng sa kaso ng labinlima senior citizens sa Polytechnic University of the Philippines na nakakuha ng trabaho sa ilalim ng Tupad program. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mga senior citizen ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kalagayan at kakayahan. Ang DOLE at ang mga riing ay maaaring magkaroon ng mga patakaran at pamantayan para sa pagiging karapat-dapat sa Tupad program na isinasaalang-alang ang edad at kalagayan ng mga senior citizen.
So ito, panglabing isang katanungan. Ito yung kadalasan kong nababasa, ano? Itatanong na natin kay Sisi kung ano yung kanyang masasagot dito. Bakit ang iba paulit-ulit nang nasasali pero ako hindi pa? Bakit?
Maaaring may ilang dahilan kung bakit ang iba ay paulit-ulit na nakakasali sa Tupad program habang ikaw ay hindi pa. Narito ang ilang posibleng dahilan. Pagbabago sa mga pamantayan. Ang mga pamantayan para sa pagiging karapat-dapat sa Tupad program ay maaaring magbago mula sa panahon na na-approve ang ibang mga benepisyaryo hanggang sa kasalukuyan. Maaaring hindi ka na nakakatugon sa mga bagong pamantayan. Pagkakaiba sa mga lokal na patakaran, ang mga lokal na pamahalaan ay may otoridad na magtakda ng kanilang sariling mga patakaran para sa Tupad program sa kanilang lugar. Maaaring may iba't ibang mga patakaran sa iyong lugar kumpara sa ibang mga lugar. Limitadong pondo, ang Tupad program ay may limitadong pondo. Maaaring mas marami ang mga aplikante kumpara sa mga pondo na available. Prioridad sa mga nangangailangan, ang DOLE at ang mga riing ay maaaring magbigay ng prioridad sa mga taong mas nangangailangan ng tulong. Hindi pagtugon sa mga kinakailangan, maaaring hindi mo natugunan ang lahat ng mga kinakailangan para sa pagiging karapat-dapat sa Tupad program, tulad ng pagkakaroon ng dokumento o pag-attend sa mga kinakailangang seminar.
Ayan yung sagot ni Sisi mga busing, ano? Ito, panglabing dalawa, huling tanong natin ukol sa Tupad. Ayan, eh, tingnan natin kung ano yung masasagot ni paring Sisi. Totoo ba na kung bato or maganda yung bahay ko ay wala na akong karapatan maging beneficiary, maging beneficiary ng Tupad?
Tingnan natin.
Hindi totoo na kung bato o maganda ang bahay mo, ay wala ka ng karapatan maging benepisyaryo ng Tupad program. Ang Tupad program ay naglalayong tulungan ang mga manggagawang nawala ng trabaho o hindi sapat ang kita, at hindi batay sa estado ng iyong tahanan ang pagiging karapat-dapat. Ang mga pamantayan para sa pagiging karapat-dapat sa Tupad program ay karaniwang nakatuon sa katayuan sa pagtatrabaho, kailangan kang maging manggagawa na nawala ng trabaho o hindi sapat ang kita. Residency, kailangan kang nakatira sa lugar kung saan ipinapatupad ang Tupad program. Edad, kailangan kang nasa legal na edad para magtrabaho. Ang estado ng iyong tahanan, maging ito man ay bato o maganda, ay hindi isang pamantayan sa pagiging karapat-dapat sa Tupad program.
So ayan mga boss ha, maliwanag po yan na hindi po batayan ang pagiging bato ng bahay o maganda para hindi ka isali sa Tupad program. Ayan, pwede, sabi ni Sisi. Tanong din natin doon kung pwede. So ayan dyan ano. At tapos na po tayo sa katanungan natin sa about sa Tupad. Punta naman po tayo sa Akap. Ilang taong gulang ang pwedeng maging beneficiary ng Akap program?
Ang Akap program, o Ayuda para sa Kapos ang Kita program, ay nakatuon sa pagtulong sa mga minimum wage earners na apektado ng inflation. Dahil dito, ang pangunahing pamantayan ay ang katayuan sa pagtatrabaho at hindi ang edad. Ang mga search results ay hindi nagbibigay ng tiyak na edad para sa pagiging karapat-dapat sa Akap program. Gayunpaman, dahil ang programa ay para sa mga manggagawa, malamang na ang mga benepisyaryo ay dapat nasa legal na edad para magtrabaho, na karaniwang labinlima taong gulang sa Pilipinas.
Ito pa mga bossing. Pwede bang maging beneficiary ng Akap ang mga senior citizen?
Batay sa mga search results, hindi malinaw kung pwedeng maging benepisyaryo ng Akap program ang mga senior citizen. Ang Akap program ay nakatuon sa pagtulong sa mga minimum wage earners na apektado ng inflation. Walang direktang pagbanggit sa edad bilang pamantayan para sa pagiging karapat-dapat sa programa. Ang mga search results ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga minimum wage earners, tulad ng mga cashier, janitor, sales ladies, at security guards na maaaring makatanggap ng tulong mula sa Akap program. Hindi naman binabanggit kung may edad na limitasyon para sa mga benepisyaryo. Para sa mas tumpak na impormasyon, pinakamagandang makipag-ugnayan sa Dole o sa Y A D E.
Ito pa. Pwede bang maging beneficiary ng Akap program ang mag-asawa?
Sa kasalukuyan, walang direktang impormasyon sa mga search results kung pwedeng maging benepisyaryo ng Akap program ang mag-asawa. Ang Akap program ay nakatuon sa pagtulong sa mga minimum wage earners na apektado ng inflation at hindi binabanggit kung may limitasyon sa bilang ng mga benepisyaryo sa isang pamilya. Gayunpaman, ang mga search results ay nagbibigay ng impormasyon na ang Akap program ay para sa mga individual na minimum wage earners, tulad ng mga cashier, janitor, sales ladies, at security guards. Hindi binabanggit kung ang mag-asawa ay parehong pwedeng makatanggap ng benepisyo.
Pwede bang maging beneficiary sa Akap ang walang asawa o pamilya?
Batay sa mga search results, hindi malinaw kung pwedeng maging benepisyaryo ng Akap program ang mga taong walang asawa o pamilya. Ang Akap program ay nakatuon sa pagtulong sa mga minimum wage earners na apektado ng inflation at hindi binabanggit kung ang estado sibil o ang pagkakaroon ng pamilya ay isang pamantayan para sa pagiging karapat-dapat. Ang mga search results ay nagbibigay ng impormasyon na ang Akap program ay para sa mga individual na minimum wage earners, tulad ng mga cashier, janitor, sales ladies, at security guards. Hindi binabanggit kung may limitasyon sa estado sibil o ang pagkakaroon ng pamilya para sa mga benepisyaryo.
Ilang miyembro ng pamilya ang pwedeng maging beneficiary sa Akap program?
Ang Akap program ay nakatuon sa pagtulong sa mga individual na minimum wage earners na apektado ng inflation. Walang direktang pagbanggit sa bilang ng mga miyembro ng pamilya na pwedeng maging benepisyaryo sa mga search results. Ang mga search results ay nagbibigay ng impormasyon na ang Akap program ay para sa mga individual na minimum wage earners, tulad ng mga cashier, janitor, sales ladies, at security guards. Hindi binabanggit kung may limitasyon sa bilang ng mga miyembro ng pamilya na pwedeng makatanggap ng benepisyo.
So ayan mga boss, ito yung pangpito, yung itinanong natin kanina sa Akap, itanong din natin dito kay, ay sa Tupad, itanong din natin dito kay Akap. Kung bato o maganda ang bahay ko, pwede ba akong maging beneficiary ng Akap program?
Ang Akap program ay nakatuon sa pagtulong sa mga minimum wage earners na apektado ng inflation. Ang estado ng iyong bahay, maging ito man ay bato o maganda, ay hindi isang pamantayan para sa pagiging karapat-dapat sa Akap program. Ang mga pamantayan para sa pagiging karapat-dapat sa Akap program ay karaniwang nakatuon sa katayuan sa pagtatrabaho, kailangan kang maging manggagawa na tumatanggap ng minimum wage at apektado ng inflation.
Residency, kailangan kang nakatira sa lugar kung saan ipinapatupad ang Akap program. Edad, kailangan kang nasa legal na edad para magtrabaho. Ang estado ng iyong tahanan ay hindi isang pamantayan sa pagiging karapat-dapat sa Akap program. Para sa mas tumpak na impormasyon, pinakamagandang makipag-ugnayan sa DOLE o sa I A D E.
So ayan ano mga bossing, uh, at least mayroon na po tayong idea. Kung mayroon po tayong mga nais linawin or itanong na hindi nasagot ni Sisi o hindi niya batid kung ano ang tunay na kasagutan, sabi niya ay pwede po tayong pumunta sa Dole na nasa ating lugar. Ayan, para ma, uh, mabigyan po tayo ng tamang kasagutan o paliwanag ukol po sa ating mga katanungan. So ayan ano mga boss, kung hindi pa po kayo naka-follow o naka-subscribe dito, ay paki-follow o subscribe na lang po para lagi po kayong updated. Salamat po sa inyo pong panonood. Paki-like and share naman po. Ayan, magpasalamat po muna tayo kay Sisi. Ayan, thank you so much po Sisi sa mga impormasyon na inyo pong binigay.
Walang anuman. Masaya ako na nakatulong ako. Kung may iba ka pang katanungan o kailangan mo ng tulong, huwag kang mag-atubiling magtanong. Lagi akong nandito para sa iyo.